Sa hangaring mapanatili ang kapayapaan, kaayusan at integridad ng nalalapit na halalan, nagsanib puwersa ang mga pangunahing ahensya ng pamahalaan para pagtibayin ang mga hakbang para masigurong ligtas, maayos at malaya ang pagboto ng sambayanang Pilipino sa darating na Mayo twenty twenty-five. Si Almar Forsuelo magbabalita.
Sa papalapit na eleksyon, kasabay ring tumitindi ang pangangailangan para sa mas mahigpit na pagbabantay at mas matatag na koordinasyon upang mapanatili ang kaayusan, seguridad at integridad ng buong proseso ng pagboto. Sa kabila ng mga pagsisikap ng mga ahensya ng pamahalaan, nananatiling hamon ang mga posibleng banta gaya ng karahasang may kaugnayan sa politika, vote buying, disinformation at iba pang taktika na maaaring makaapekto sa kalayaan at kredibilidad ng eleksyon. Batay kasi sa mga karanasan mula sa mga nagdaang halalan, may mga pagkakataon na nahirapan ang A F P at P N P sa pagtiyak ng ganap na seguridad, lalo na sa mga lugar na may mataas na tensyon at banta ng karahasan. Ilan sa mga kahinaan na napansin ay ang kakulangan sa sapat na bilang ng mga tauhan at kagamitan upang masakop ang mga election hotspots, pati na rin ang mga logistical na hamon sa paghahatid ng mga suporta at pangangailangan sa mga liblib na lugar. Isang Interagency Command Conference na ginanap sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines o A F P sa Commission on Elections sa COMELEC, Philippine National Police at Philippine Coast Guard para sa paghahanda sa darating na twenty twenty-five elections. Dito iniisa-isa ang detalyadong security assessment ng mga lugar na tinuturing na election hotspots, plano ng deployment ng mga tauhan sa mga lalawigan at mga contingency measures para agad na makaresponde sa mga posibleng election-related incidents. Binigyan din ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior ang kahalagahan ng pagtalima sa batas at ang tungkuling tiyaking ligtas ang pagboto ng bawat mamamayan. Samantala, batay naman sa pinakahuling datos ng Philippine National Police, umabot na sa mahigit dalawang libo ang bilang ng mga individual na naitalang lumabag sa ipinatutupad na election gun ban mula Enero hanggang Abril uno taong kasalukuyan. Ang naturang bilang ay patunay na nananatiling hamon ang pagpapatupad ng mga panuntunan para sa isang mapayapang halalan. Kaya't sa isinagawang Interagency Command Conference, binigyang tuon ang pangangailangang tiyakin na ang bawat Pilipino ay makakaboto ng malaya, ligtas at walang pangamba sa harap ng mga banta ng karahasan at iba pang election-related offenses. Muling iginiit ang kahalagahan ng koordinadong aksyon at pagtutulungan ng lahat ng sangay ng pamahalaan upang mapanatili ang integridad ng halalan ngayong twenty twenty-five. Para sa Diyos sa Pilipinas, kung mahal, Almar Forsuelo, S M N I News.